For today's vlog, samahan niyo naman ako magluto ng almusal ng aking dudong. Dahil pag umaga na yung aking dudong, kailangan maaga rin akong babangon para makaprepare ng kanyang pangbaon. Yan, four thirty-seven na pala. So inasikaso ko na pala yung kanyang ulam at nakapagsaing na rin ako. Habang nag-aasikaso pala ako dyan, nag-init na rin ako ng tubig niya kasi sobrang lamig talaga ng tubig ngayon. Kailangan ko rin plantsahin yung kanyang uniform kasi nakakahiya naman na pumasok siya. Nagusot-gusot yung kanyang uniform. Huy, ang bait ng Inday Lora nyo. Ngayon lang po yan. Pag hindi talaga ako puyat, nagigising talaga ako ng maaga para asikasuhin yung aking dudong kasi pag bumibili lang po siya sa labas ng pagkain niya ay hindi raw po siya nabubusog. O, diba? Iba talaga ang luto ni Inday Lora. Charis. Huy, Inday Lora, wag tayong magpaparinig for today's video. Baka pag hindi natin sila asikasuhin, hindi ibibigay sa atin yung sahod nila. Charis. Mukhang pera yarn. <laughs> Huy, Inday Lora, asikasuhin mo na nga yung baon niya. Bali, nagluto lang pala ako ng itlog tsaka tokwa. Dahil gusto niya, protein talaga yung lagi niyang baon. O, protein, itlog yon. Dahil wala namang chicken. Wala talagang pambiling chicken. Charot. Wala naman problema sa dudong ko kahit araw-araw itlog yung ulam niya. Pero syempre, kapag may pera, nagchi-chicken din naman yung aking dudong. Dahil malayo pa naman yung sahuran, kaya tiis-tiis muna sa puro itlog. Char. Oh, baka may extra kayong chicken dyan. Akin na lang. Huy, ang Inday Lora nyo, nagbaliw-baliwan na naman at wala nang masabi. So ayun na nga, nagtimpla na rin ako ng hot choco. Almusal na tayo.